Hello, good day everyone! For today mini vlog, nakikita niyo po yung aking nanay at sister-in-law nagre-repack po ng mga grocery food na ibibigay po nating tulong sa nasalantang Bagyong Goring and floods noong August 28. Ito po yung aftermath ng Bagyong Goring at lahat po ng mga neighborhood po ng kuya ko, pati po siya ay damay. Lahat po ng mga gamit nila ay na-wash out po, walang-walang sila natira, kundi po yung mga damit na lang po nila yung natira sa kanila mga kaibigan. Lahat po ng mga gamit nila sa bahay ay basang-basa na, hindi na po nila mapakinabangan or ma-repair pa. Ayan po mga kaibigan, mag-contribute na po yung kuya ko sa mga grocery food na ibibigay po natin sa tao, and the only 45-50 residents doon sa neighborhood ng kuya ko. Yan lang po yung talagang makaya kong maibigay. So, kunting paraan, simpleng paraan ay nakatulong po tayo sa ating kapwa-tao. At makikita nyo naman po mga kaibigan, sa sobrang saya po nila, they receive a blessing from me. Kahit papaano po nakakataba din ng puso mga kaibigan kasi alam ko mahirap po talagang masalanta sa bagyo at baha po lahat. Talagang wash out talaga yung kanilang mga gamit po. Walang-wala po sila natira. But they're all safe naman po mga kaibigan. So, thank you so much din po sa aking mga magulang, kapatid, kasi nagtulong-tulong po sila, sister-in-law, nagtulong-tulong po sila mag-repack ng pangmigay po ng grocery sa neighborhood po ng aking kuya. So, ingat po tayo palagi mga kaibigan. Ito lang po mai-share ko po sa inyo mga kaibigan. Maraming salamat. God bless you all. Take care everyone.